Isang mapagpalang araw na naman po ang aming hatid sa inyo mula po dito sa Ambaking Pabo Farm. Isang malamig na umaga po mga kapatid. Kagaya kahapon, tatlong sako pa rin yung aking dala. Yung sinasabi ko po sa inyo kahapon na napapanis. Pero sa awa tulong ng Diyos, nagawa na po ng paraan ng sagadon is hindi po mapanis yung kanilang pagkain. Ayun. Napapanis kasi yon dahil binukod ko po yung trigo doon po sa pangmalahatang pagkain nila na aking hinahalo. Maulan po kaninang bandang alas kwatro ng umaga mga kapatid, kaya itong iba nabasa. Ayan o. So bali dito mga kapatid, ito po yung mga patining ko po. Ayan, yung mga pang-out, mga three months old, bagong palabas sa brooder, nagsama-sama na po dito. Binukod ko kasi ito mga kapatid, nang sa ganon is makapokus po ako sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. Ayan. So iba yung pagkain, may dinadagdag ako na kaunting feeds dito po sa mga patining. Ayan, para bumilog, bumigat yung kanilang pangangatawan. So ito po sila, basa yung iba. Kasi nga, mayroon po silang tulugan, kaya lang, instead na matulog doon, dito sa tarima natutulog. Ayan, tarima, ito tarima, dito sa itaas ng kahoy. Pero mayroon po silang tulugan doon. Ayan, yan po yung kanilang hapuan. May bubong po yan. Bali, yung update naman dito mga kapatid, dito ko po binukod yung mga inahin at dalawang barako. Ayan po si Zoro, tapos yung kanyang backup na kanyang anak. Ito po yung aking mga inahin. Dito ko nilagay sila kasi nga uh, sinasa sasabihin ko po ito sa inyo mga kapatid, sa pagkakataong ito sa buwan ng May, June, ito po yung time na dapat kung magta-target po tayo ng pang May type para sa December, ito po yung time na dapat paitlogin yung mga inahin para saktong-sakto dumalaga or malapit ng mangitlog sa darating na December. At yun naman po yung pinakadabis na edad ng pabo kung saan maganda at masarap litsunin. Yung six months old, five months old. Kaya ito sa ngayon, yung kanilang patuka, ganun rin. Pinaghalo-halo ko, pinagsama-sama ko, pero binibigyan ko ng kaunting Integra four thousand. Ayan, sinasabuyan ko dito ng Integra four thousand nang sa ganun is pangpadagdag na fertility sa kanilang itlog.
Parang nabaliktad lang yung dating kasi yung hapuan mababa pang sisiw. Tapos dito, dito ito kasi yung sakto talaga eh, pero ganun pa naman, wala silang magagawa <laughs> dahil dyan sila naka-isolate sa area na ito eh. Ayan. Sana loobin ng Diyos, maraming mag-produce na itlog sa buwang, buwan ngayon at maging sa June. Ayan. By June na mga itlog, July mapipisa, August, September, October, November, December, limang buwan, sakto pa yun. Kasi itong mga upgraded mga kapatid, it, ganito po sila kalaki sa four months old, going to five months old. Ayan, yung mga malalaki na kunti na lalaki. Yung kanilang timbang is nasa four to five kilos. So, ayos na rin yan. Yan po yung timbang na madalas in order po talaga. Yung five kilos, six kilos. Ayun nga, sinasabi ko sa inyo kanina na kung gusto talaga nating i-target yung meat type is dapat yung mga sisiw by, by June, July, yun po yung ikikip para target na i-out sa December. Basa po sila. Hello, Gansa! Ayan. Tapos, ayan po yung aking brooder sa mga two months old mga kapatid. one month old, nilalagay ko dyan, two months. Hanggang mga mag three months. Diyan ko po nilalagay sa brooder na yan. Pag mag three months, doon ko nilalapag sa kabilang area. Pag tapos na po doon, pinapakawalan ko para dito na mag sumama na po dito sa ating mga uh, patining. Ganyan lang po kasimple yung uh, procedure dito sa aking pabuhan. Mula doon sa bahay, dinadala ko dito. Ito, walang, walang masyadong laman dito mga kapatid, kung itong brooder na ito. Ayan, mayroong ilang piraso. Walang laman ngayon. Pero andun sa bahay, may mga sisiw doon. Tapos yan po yung kasunod. Tapos ito, may dalawa pa dito na semi-pure. Available po itong dalawang semi-pure mga kapatid. Tapos ipapakita ko na lamang po sa inyo yung ating si Blackbird. Sana yun si Blackbird. Bakit hindi mo kinain yung yung page? Ah, page yung yung pagkain, patuka. Lagay natin dito sa labas para uupakan.
Inupakan na nga. So, ito, brood-breasted po ito na black bronze mga kapatid. Ayan po naman yung aking mga Bourbon Red sa kabilang side. At ito yung pinapalabas ko na semi-pure. Maraming chicks si Blackbird dito. Blackbird, kumusta? Mayroon siyang inahin dito na kinakasama o inaasawa, two, four, six, seven, eight. Walo, ayun, naglilimli, uh, nasa pugad yung isa. So, mga hybrid po ito mga kapatid. May is tawag dito, hybrid. Yung tatlo may semi-pure dito eh. Yan, yung dalawang singsing ito. Ito nasa harap ko na dalawa. At tatlo, itong tatlo. Uh, semi-pure po ito. Dumalaga pa po ito mga kapatid. Uh, binangga ko ulit. Ah, uh, hindi, hindi ito, hindi ko binangga ulit ka, ka Blackbird kasi yung mama nito is ito. Black Bronze na broad-breasted. Binangga ko kay Joro. Tapos yung anak, itong tatlo. Ayan, itong anak is yung tatlo. Ibabangga ko ulit sa broad-breasted. Ayan. So, kung sakaling may lumabas na mga babae loobin, is yun po yung aking gagawing materialis na naman sa pangpalabas ng upgraded. Ayan, para malaki-laki pa rin ng kunti yung uh, pangkatay. Ayan. As of now talaga mga kapatid, wala na po akong native turkey. Ay, may isa dito na native turkey. Ayun, nabili ko, nabili ko sa pinsan ng aking asawa. Kasi nga, nagsuggest ako sa kanya, posible kasi magkakulangan na sa supply ng karne. Kaya, ayun, nagsuggest ako sa kanya na kanya na pong palitan yung kanyang pabo. So, may natira dito isang inahin na uh, dumalaga na native. Ayan, oh. Ayan. Magpa five months old na yan mga kapatid. Katumbas lang ng three months old. Ayan, three months old. Oh. Ang liit talaga ng native. Ayan, nilagyan ko yan ng tanda. At uh, ibibinta ko yan doon sa yung customer ko po na naglilitson. Kung hindi man, may, kung mayroon pong okasyon sa amin, number one pick po yan. So, parang comparison na rin natin yan eh. Ito, three months old. Tapos yan, five months old na native. Napakalaki talaga ng diferensya mga kapatid. Ayun nga, ang kagandahan kasi sa upgraded mga kapatid, four months old pa lamang po pwede na nating litsunin. Ayan oh, mga four months old oh. Mga lalaki.
four months old, tumitimbang na ng four kilos to five kilos. Ang gandang, ang ganda na po talaga ng resulta niyan. Aba, nagbabarako itong Jersey Buff ah. So may mga Jersey Buff na lumalabas mga kapatid kasi nga yung uh, pinanggalingan ni Jo, uh, Joro, anak po yun ng Jersey Buff at ng Broad Breasted. Kaya may mga lumalabas po na ganitong kulay. Klok, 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 klok. Gutom na sila. Basa yung iba kasi maulan kaninang madaling araw. Ayan po yung counting update mga kapatid sa pagkakataong ito. Maulan po dito sa amin sa ngayon. At kahit ganon, sa larangan po ng pagpapabo is tuloy po tayo. Hanggang dito na lang muna mga kapatid yung kaunting video na ito. Salamat po sa Diyos sa inyong patuloy na panonood, pagsuporta po sa aking mga video. Lagi niyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig!